RIA ATAYDE, emosyonal na isinapubliko ang kalagayan ni ZANJOE Marudo matapos bugbugin ni Robin Padilla.
RIA ATAYDE, emosyonal na isinapubliko ang kalagayan ni ZANJOE Marudo matapos bugbugin ni Robin Padilla.
Tila mas umiinit ang tensyon sa hiwalayang Mariel Rodriguez at Robin Padilla matapos lumabas ang isang balitang pagsugod raw umano ni Robin kay Zanjoe Marudo.
Tila mas umiinit ang tensyon sa hiwalayang Mariel Rodriguez at Robin Padilla matapos lumabas ang isang balitang pagsugod umano ni Robin kay Zanjoe Marudo.
Ito'y matapos mapag-alaman ni Robin ang buong katotohanan na isa sa anak nila ni Mariel ay hindi pala siya ang tunay na ama at walang iba kundi si Zanjoe Marudo.
Ito'y matapos mapag-alaman ni Robin ang buong katotohanan na isa sa anak nila ni Mariel ay hindi pala siya ang tunay na ama. Walang iba kundi si Zanjoe Marudo.
Dito hindi na raw napigilan ni Robin ang sarili at agad na sinugod si Zanjoe upang kumprontahin ito.
Dito hindi na raw napigilan ni Robin ang sarili at agad na sinugod si Zanjoe upang kumprontahin ito.
Dito na nagsimula ang tensyon sa mga ito at nauwi sa sakitan.
Dito na nagsimula ang tensyon sa mga ito at nauwi sa sakitan.
Galit na galit si Robin at dito niya inilabas ang galit at sama ng loob niya sa ginawang pangloloko ni Mariel sa kanya.
Galit na galit si Robin at dito niya inilabas ang galit at sama ng loob niya sa ginawang panloloko ni Mariel sa kanya.
Agad namang naisugod si Zanjoe sa ospital matapos magtamo ng iba't ibang pasa at sugat sa katawan.
Agad namang naisugod si Zanjoe sa ospital matapos magtamo ng iba't ibang pasa at sugat sa katawan.
Ayon sa mga doktor na sumuri dito ay hindi maganda ang lagay ni Zanjoe dahil hindi naman napigilan ni RIA ATAYDE ang asawa na si Zanjoe Marudo na magalit sa mga ito dahil sa ginawa sa kanyang asawa.
Ayon sa mga doktor na sumuri dito ay hindi maganda ang lagay ni Zanjoe dahil hindi naman napigilan ni RIA ATAYDE ang asawa na si Zanjoe Marudo na magalit sa mga ito dahil sa ginawa sa kanyang asawa.
Ayon kay Ria ay matagal na raw niyang alam ang tungkol sa anak nila ni Mariel at Zanjoe.
Ayon kay Ria ay matagal na raw niyang alam ang tungkol sa anak nila ni Mariel at Zanjoe.
Ang kaibahan lang daw nila ay agad itong inamin ni Zanjoe sa kanya.
Ang kaibahan lang daw nila ay agad itong inamin ni Zanjoe sa kanya.
Hindi raw gaya ni Mariel na inilihim pa niya ito ng matagal na panahon kay Robin.
Hindi raw gaya ni Mariel na inilihim pa niya ito ng matagal na panahon kay Robin.
Natanggap daw ito lahat ni Ria dahil pinatunayan daw ni Zanjoe na nagkamali siya noon.
Natanggap daw ito lahat ni Ria dahil pinatunayan daw ni Zanjoe na nagkamali siya noon.
Si Mariel lang daw ang nagpakita ng motibo dito na mahal pa rin niya si Zanjoe ng mga panahong yon hanggang sa magbunga ang kanilang pagtitinginan.
Si Mariel lang daw ang nagpakita ng motibo dito na mahal pa rin niya si Zanjoe ng mga panahong iyon hanggang sa magbunga ang kanilang pagtitinginan.
Hindi rin maitago ni RIA ATAYDE na mangyayari ito sa kanyang asawa.
Hindi rin maitago ni RIA ATAYDE na mangyayari ito sa kanyang asawa.
Dagdag pa ni Ria ay matagal na panahon na rin daw nang matapos ang ugnayan ni Zanjoe kay Mariel dahil mas pinili sila nito.
Dagdag pa ni Ria ay matagal na panahon na nang matapos ang ugnayan ni Zanjoe kay Mariel dahil mas pinili sila nito.
Ayon naman sa aming nakalap na impormasyon ay handa raw magsampa ng kaso si Ria para papanagutin ang may kasalanan sa nangyari sa kanyang asawa.
Ayon naman sa aming nakalap na impormasyon ay handa raw magsampa ng kaso si Ria para papanagutin ang may kasalanan sa nangyari sa kanyang asawa.
Ayon naman kasi sa aming mga nakalap na impormasyon at base sa mga doktor na sumuri kay Zanjoe ay hindi raw maganda ang lagay nito.
Ayon naman kasi sa aming mga nakalap na impormasyon at base sa mga doktor na sumuri kay Zanjoe ay hindi raw maganda ang lagay nito.
Nasa 50% daw ang chance kung mabubuhay ito dahil sa labis na pagka-injured ng kanyang ulo.
Nasa 50% daw ang chance kung mabubuhay ito dahil sa labis na pagka-injured ng kanyang ulo.
Ulo raw kasi ang nagka-damage dito kaya wala itong malay magpasa hanggang ngayon.
Ulo raw kasi ang nagka-damage dito kaya wala itong malay magpasa hanggang ngayon.
Humihingi naman ng panalangin si Ria na sana'y makayanan ito ng kanyang asawa.
Humihingi naman ng panalangin si Ria na sana'y makayanan ito ng kanyang asawa.
Labis-labis naman ngayon ang pagsisisi ni Mariel matapos malaman ang resulta ng ginawa niyang kasalanan.
Labis-labis naman ngayon ang pagsisisi ni Mariel matapos malaman ang resulta ng ginawa niyang kasalanan.
Hindi raw niya ginusto ang mga nangyari gaya nito.
Hindi raw niya ginusto ang mga nangyari gaya nito.
Hindi niya rin daw mapapatawad ang sarili kung may mangyari kay Zanjoe ngayon.
Hindi niya rin daw mapapatawad ang sarili kung may mangyari.